Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata isang libo't limampu't anim hanggang isang libo't animnapu. Kabanata isang libo't limampu't anim. Ang dugo sa mukha ni Zhao Zuo ay pinunasan ng kanyang buong binti na sobrang nakakadiri. Galit na galit si Zhong Liang kaya pinalayas niya itong muli, at mahigpit na sinabi, "Ikaw bata, gusto mo pa bang mabuhay? Kamatayan ba ang gusto mo? Kailan naging sayo ang sasakyan ko?" Nang marinig ito ni Zhao Zuo, naisip niya na si Zhong Liang ay pinagkakautangan din ni Jiang Ming, sa pag-aakalang nandito rin siya para kunin ang sasakyan. Kaya desperado siyang sumugod muli. Kumapit sa binti ni Zhong Liang at sumisigaw, "Akin ang Phaeton na ito, akin na itong Phaeton, hindi ka makakaalis." Galit na galit si Zhong Liang, hinawakan ang kanyang kwelyo, at patuloy na hinila ang kanyang mukha ng mabangis. "Ikaw ba ay may sakit sa utak? Hindi mo ba nakikitang nasa akin ang susi ng kotse?" Malakas na sumigaw si Zhao Zhu, "Hindi, ito ang kotse ni Jiang Ming. Anim na raan at dalawampung libo ang utang sa akin ni Jiang Ming. Gusto kong gamitin ang kotseng ito para bayaran ang kanyang utang. Hindi mo ito makukuha. Gusto mong magmaneho nito ng malayo. Kakawalan ito ang buhay ko. Niloloko ko ang nanay mo." Sinuntok muli siya ni Zhong Liang at pinagalitan. "Mayroon ka talagang problema sa utak. Sinasabi ko sa'yo, ang kotse na ito ay pag-aari ko. Si Mister Jiang Ming ay binangga ang kotse ko. Inihagis ko sa kanya ang sasakyan at hinayaan siyang bawiin yon. Ngayong patay na siya, natural na kukunin ko ang sasakyan pabalik. Kung maglakas loob kang magsalita ng sobra, kukunin ko ang iyong buhay." Umiyak si Zhao Zuo at nagsabi, "Paano ito possible? Ito ay imposible. Ang kotse na ito ay halatang kay Jiang Ming. Si Jiang Ming ay may dalawang kotse, ang isa ay isang Mercedes-Benz at ang isa ay isang Phaeton. Ang kanyang Mercedes-Benz ay bumagsak, kaya siya ang nagmaneho ng Phaeton. Ngayon na siya ay patay na at marami pa siyang utang sa akin. Kailangan kong kunin ang sasakyan na ito para mabayaran ang utang."
Kung hindi mo ibibigay sa akin ang kotseng ito, patayin mo na ako, at ayaw ko nang mabuhay. Malapit na ding gumuho si Zhong Liang. Hindi niya inaasahan na napakatigas ng ulo ng batang ito. Pinalo niya siya ng ganito, at naglakas loob pa siyang hawakan ng kanyang binti at hindi binitawan. Ngunit sa sikat ng araw, hindi niya talaga siya mapapatay. Kung hindi, kahit na maghalo siya ng mabuti, hindi niya magagawa sugpuin ang isang malaking bagay. Sa pag-iisip nito, gusto lang niyang mabilis na maalis ang neurosis, kaya binuhat niya si Zhao Zuo sa kanyang Phaeton na parang manok. Itinuro ang likuran ng Phaeton na tinamaan at malamig na sinabi, "Halika, malinaw itong nakikita ng mga mata ng iyong aso. May basag ba sa likod ng kotseng ito? Bakit may basag? Si Jiang Ming ang nagmaneho ng Mercedes-Benz kahapon at binangga ang likod ng aking Phaeton. Ngayon dapat mong paniwalaan." Duguan ang mukha ni Zhao Zuo, ngunit umiling pa rin siya at sinabing, "Hindi ako naniniwala, ang kotseng ito ay kay Jiang Ming, gusto kong gamitin ta pambayad sa utang, ikaw ay hindi makaalis." Nakaramdam si Zhong Liang ng kawalan ng magawa sa unang pagkakataon. Ano ang dapat niyang gawin ngayon? Hindi niya talagang kayang patayin ang batang ito. Ngunit kung ito ay sinaktan niya ng ganito, hindi niya ito bibitawan. Sa sobrang gusot at pagkaubos, hindi ito isang paraan. Sa desperasyon, sumigaw siya sa kanyang nakababatang kapatid na lalaki. Wilson Wu, ilabas mo ang lisensya nitong Phaeton mula sa armrest box ng Audi A six. Bilisan mo. Nagmamadaling naglabas ng certificate ang kapatid sa sasakyan, at mabilis na iniabot kay Zhong Liang. Binuksan ni Zhong Liang ang sertipiko. Iniabot sa kanya, itinuro ang numero ng plaka sa driving book ng sasakyan at sinabing, "Nakikita mo ang numero ng plaka, ito ba ang Phaeton?" Ang lisensya ng kotse ay ang I D card ng isang kotse, na nagtatala ng lahat ng impormasyon ng kotse, kasama ang numero ng plaka nito, numero ng frame, petsa ng pagpaparehistro ng numero ng makina, at lugar ng pagpaparehistro at ang may-ari nito. Pinaikit ni Zhao Zuo ang kanyang mga mata at sinulyapan lamang ito, at bigla siyang nakaramdam ng pagkadesperado na parang isang ice seller. Ang numero ng plaka sa lisensya sa pagmamaneho na ito ay eksaktong kapareho ng sa Phaeton. Bukod dito, ang pangalan ng may-ari na nakasulat sa permit sa pagmamaneho na ito ay tinatawag na Zhong Liang at hindi Jiang Ming.
Kabanata isang libo't limampu't pito. Sa wakas ay alam na ni Zhao Zuo kung anong uri ng panloloko ang kanyang naranasan. Lumalabas na si Jiang Ming ay hindi kasing yaman at matagumpay na sinabi niya. Hindi lang yon, ngunit nagdulot din siya ng kapahamakan. Binangga niya ang Phaeton ni Zhong Liang at kailangan niyang bumili ng bago para kay Zhong Liang, na siyang pangunahing dahilan kung bakit niya ipinagmalaki ang paggawa ng pera, at nilinlang siya upang makakuha ng higit sa anim na raang libo. Pero ang pinakamasaklap ngayon ay patay na itong bastard. Sa madaling salita, hindi niya maibabalik ang kanyang anim na raan at dalawampung libo, kahit isang sentimo. Sa oras na ito, masakit ang kanyang puso, mas masakit pa sa sugat sa kanyang katawan. Nakita ni Zhong Liang, na bumugbog sa kanya ng marahas, na hindi na siya baliw ngayon, at siya ay medyo napanatag at nagsabi sa kanya. Malinaw mong nakita sa pagkakataong ito, ako ay aalis na, walang mali sa sasakyan. Kahit na minamaliit ni Zhong Liang si Zhao Zuo sa kanyang puso, ang baliw na estado ni Zhao Zuo, siya medyo nalungkot. Naghalo-halo na rin siya, kaya alam niya na talagang nakakatakot ang ganitong klase ng tao. Kung talagang iniinis niya siya, malamang na desperado na lumaban siya. Kaya't mas mabuti na huwag nang i-provoke ang ganoong tao, at least ngayon ay hindi na siya guluhin. Nang marinig ni Zhao Zuo ang kanyang mga salita, ang kanyang puso ay malungkot na. Ni hindi siya naglakas loob na isipin kung ano ang dapat niyang gawin sa isang linggo. Dahil, pagkatapos ng isang linggo, ang ilang mga platform ay malapit nang magsimulang humingi ng pagbabayad. Sa oras na iyon, hindi siya magkakaroon ng pera, at hindi niya alam kung paano nila siya pakikitunguhan. Nang makitang tulala siya, tila naliligaw si Zhong Liang, kaya hindi siya nag-abala pang makipag-usap sa kanya ng walang kwenta, kaya sumakay siya sa kotse at nagsimulang magmaneho. Umupo si Zhao Zuo sa lupa ng mag-isa, inaamoy ang tambucho na iniwan ng Phaeton, lumuluha sa kanyang mukha. Tuloy-tuloy ang pag-agos ng kanyang mga luha, may halong dugo at alikabok sa kanyang mukha, na nag-iwan ng dalawang bakas ng luha sa kanyang mukha. Ang kanyang lalaki na nagmaneho ng trailer ay naglakas loob na tumalon mula sa kotse, lumakad sa kanya, tumingkayad, tinapik siya sa balikat at tinanong, "Excellent! Gusto mo bang tumawag ako ng pulis?" Umiyak si Zhao Zuo at sinabing, "Tapos na ako, patay na rin ang taong pumatay sa akin. Ano ang punto ng pagtawag ng pulis?" Hindi alam ng kabilang partido kung ano ang pinagdaanan niya. Sa oras na ito, huminga siya ng mahina at nagsabi, "Magaling, hindi mo ba kayang i-drag ang kotse?" Tumingin si Zhao Zuo sa kanya at sumigaw, "Napakabulag mo. Hindi mo ba napanood ang kotse at ang mga taong iyon ay kinuha ito?"
Ako ay humihila ng balahibo. Hindi maiwasan ng kabilang partido ang sumimangot at naisip, kung sumigaw lang siya, gagawin niyang bugbugin siya hanggang mamatay. He is kindly coming over to care about him now. Magpanggap na kasama ko. Okay, kung gayon maaari kang magpanggap sa iyong sarili, hindi ako makikipaglaro sa iyo. Sa pag-iisip nito, tumayo siya at sinabi kay Zhao Zuo, kung ayaw mong hilahin ang truck, aalis na ako. Si Zhao Zuo ay bumalik sa kanyang katinoan at nagmamadaling sinabi, ibalik mo sa akin ang walundaan bago ka umalis. Galit na sinabi ng kabilang partido, nakikipagtalo ka sa akin, hindi ko kailangan ng pera para ipagtaboy ang lahat sa daan. Nagmamaneho ako mula sa repair shop, basta lalabas ako, gagawin ng repair shop na ipagpalagay na sinimulan kong kunin ang trabaho. Kung hindi hinihila ang sasakyan, kailangan kong iulat ang kita sa repair shop kapag bumalik ako. Galit na sinabi ni Zhao Zhu, wala akong pakialam sa iyong mga dahilan, wala itong kinalaman sa akin. Alam ko lang na hindi kita pinayagang hilahin ang trailer, kaya kailangan mong ibalik ang pera ko. Ang kabilang partido ay nababalisa din at sinabi sa isang half, sabi ko hindi mo naiintindihan ang pananalita ng mga tao. May mga regulasyon ang repair shop, hanggat sasakay ako ng truck, sumingil kami ng bayad. Hinihiling mo sa akin na ibalik ang pera sa iyo. Pagbalik ko sa repair shop at humihingi sila ng pera sa akin, ano ang dapat kong gawin? Malamig na sinabi ni Zhao Zhu, ako ang nagmamalasakit sa iyo. Ano ang kinalaman nito sa akin? Ibalik mo ang pera sa akin ng mabilis. Ang kabilang partido ay hindi inaasahan na ang taong ito ay hindi magsasalita ng anumang katotohanan, at nagsasalita na nagagalit. Ang isang taong tulad mo ay karapat-dapat na linlangin hanggang mabangkarote. Kabanata isang libo't limampu't walo. Pagkatapos magsalita, hindi niya ito pinansin at tumalikod. Napapikit si Zhao Zuo para makahabol at nagmura, "Ikaw bastard, ibalik mo agad ang pera ko. Kung hindi, tatapusin kita." Nagmura ang kabilang partido, umakyat sa trailer at umalis. Hindi naabutan ni Zhao Zuo ang kanyang truck, at ang kanyang puso ay labis na nagalit, ngunit nang makitang nakaalis na ang kabilang partido, wala siyang magawa at ang kanyang malalim na kawalan ng pag-asa ay napalitan ng galit ngayon lang. Ngayon, ang kanyang pangunahing prioridad ay kung paano haharapin ang limandaang libo na utang. Sa sandaling ito, pakiramdam niya ay halos desperado na ang kanyang buhay. Sa oras na ito naisip niya ang kasintahang si Joanne. Si Zhao Zuo ay isa ring ulila. Wala siyang ama, walang ina, at walang kamag-anak. Ang babaeng ito ay kanyang kasintahan. Kaya naramdaman niyang si Joanne lamang ang kanyang kamag-anak.
Ngayon na siya ay nakatagpo ng tulad ng isang malaking setback, kapag siya ay desperado at hindi alam kung ano ang gagawin. Gusto lang niyang makita ang kanyang minamahal na babae. Umaasa na ang kanyang minamahal ay maaaring magbigay sa kanya ng ilang aliw. Kaya't pinunasan niya ang kanyang mukha gamit ang kanyang mga damit, pumipitik sa pintuan ng komunidad at kumuha ng isang taxi. Nakita ng taxi driver na napakasama ng hitsura niya at hindi siya nangahas na huminto para sa kanya. Ngunit hinawakan niya ang rearview mirror ng kabilang panig at hindi binitawan at sumigaw. Kung hindi ka huminto sa akin ngayon, magrereklamo ako sa iyong kumpanya. Ang taxi driver ay hindi nangahas na tahasan na tumanggi sa biyahe, kaya pinasakay niya ito at nagmaneho patungo sa kapitbahayan kung saan matatagpuan ang bahay ng kanyang kasintahan. Gayunpaman, si Zhao Zuo ay walang pera at hindi kayang bayaran ang pamasahe sa taxi. Mabibilang lamang niya sa kanyang puso, may isang napakakipot na eskinita malapit sa bahay ng kanyang kasintahan. At ang eskinita na yun ay hindi madadaanan ng mga sasakyan, at ito ay napakalikod sa loob. Kung hilingin niya sa driver na huminto sa eskinita na yun at pagkatapos ay pumasok sa eskinita habang siya ay hindi handa, hindi siya dapat maabutan. Sa ganitong paraan, hindi na niya kailangang magbayad ng pamasahe sa taxi. Ginagawa ni Zhao Zuo ang iniisip niya. Nang malapit na siya sa bahay ng kanyang kasintahan, hiniling niya sa driver na huminto sa eskinita. Pinatay ng driver ang metro at sinabing, apatnapu't lima. Tumango si Zhao Zuo, binuksan ang telepono, binuksan ang WeChat at iniskan ito at sinabing, ako ay walang pera. Escan ang Q R code para magbayad. Direktang sinabi ng driver, may WeChat Q R code sa likod na hilera. Mangyaring iscan ang ang code. Nagkunwari si Zhao Zuo na iniscan ang Q R code. Pagkatapos ay nagkunwaring sinabi sa driver, nailipat na ang pera, Mister Driver. Sinabi ng driver, hindi ko narinig ang prompt, nasa akin ang lahat ng voice prompt. Sadyang sinabi ni Zhao Zuo, siguro hindi maganda ang internet, at matatanggap mo ito kaagad. Pagkatapos magsalita, agad na tinulak ni Zhao Zuo ang pinto ng kotse, at tumakbo papasok sa loob ng eskinita na parang nababaliw. Naisip niya na pamilyar siya sa lupain ng eskinitang ito, at maaari niyang alisin ang driver sa pamamagitan ng pagpasok at pag-ikot ng dalawang beses. Hindi niya inaasahan na siya ay nabugbog ng husto. Bilang pagkababa niya ng sasakyan at tatakbo na sana ay agad siyang napabuntong hininga.
Nakaramdam siya ng matinding pananakit sa puson at ang isa ay bumagsak sa lupa nang hindi makatayo. Sa oras na ito, napagtanto din ng driver na tatakbo siya, at nagmamadaling itinulak ang pinto upang habulin siya, at nalaman niyang bumagsak siya sa lupa, at galit na nagsabi, "Ikaw, gusto mong tumakbo bago pa mabayaran ang pamasahe, bigyan mo ako ng pera dali." Kabanata isang libo't limampu't siyam. Nakahiga si Zhao Zuo sa lupa, nakatingin sa mabangis na taxi driver. Ang kanyang ekspresyon ay mas mayabang nang ihinto niya ang sasakyan at pinagbantaan siya. Tumingin siya sa driver, umiiyak at nagmamakaawa, "Guro, na bangkarote lang ako at nawalan, at may utang ako. Nabugbog ako sa ganoong sitwasyon. Wala talaga akong pera na pambayad ng pamasahe. Pakiusap, pakawalan mo na ako." Galit na sinabi ng driver, "May utang ka, at may utang pa ako. Kung may pera ba ako? Sa tingin mo magbubukas ako ng car rental? Sa tingin mo ba ay wala itong apatnapu't lima? Sapat na itong apatnapu't lima para makakain ako ng dalawang beses sa isang araw. Labas mo na ang pera dali." Sumigaw si Zhao Zhuo, "Guro, wala talaga akong pera, at wala akong anumang mahalagang bagay sa aking katawan. Nakikiusap ako. Maawa ka sa akin." Malamig na sumigaw ang taxi driver, "Huwag kang sumama sa set na ito. Kung hindi mo ako bibigyan ng pera, tatawag ako ng pulis." Nang marinig ito ni Zhao Zhuo, nagmamadali siyang bumangon, lumuhad sa ilalim ng kanyang mga paa, at yumuko siya. "Master, wala talaga akong pera, kahit patayin mo ako, wala akong pera, nagmakaawa ako, hindi ba pwedeng tumambay na lang ako sa'yo? Tratuhin mo ako bilang anak mo at yumuko sa'yo sa bagong taon para kumustahin ka. Hindi mo ba kailangang balutin din ako ng pulang sobra?" Ang driver ng taxi ay hindi pa nakakita ng isang walang giyang tao, at siya ay nanginginig sa galit. "Ikaw, bakit napakawalang hiya mo? Wala ka bang magulang? Kung ang iyong mga magulang ay alam na nasa labas ka at gumawa ng masama, ano ang maramdaman nila?" Maasim ang ilong ni Zhao Zhuo. "Sinabi sa iyo ni Master na ako ay ulila. Wala akong ama at wala nanay simula pagkabata. Lumaki ako sa Ores Hill Welfare Institute. Niloko ako ng bastard na yun ang isandaan at dalawampung libo na ipon ko. At niloko din ako para mangutang ng limandaang libo sa iba't ibang loan apps. Ngayon ay patay na siya." Nang makita ng taxi driver na tila hindi siya nagsisinungaling, hindi niya maiwasan na magulat. Nagmamadali sa isang mayamang lipunan, bakit may mga malas na tao? Nang makita niya ito, hindi niya talaga matiis, at patuloy siyang pinilit para sa pamasahe. Kaya't siya ay bumuntong hininga at sinabi kay Zhao Zhuo, Para sa kapakanan ng iyong kahabag-habag na buhay, dahil wala kang ama at walang ina, kalimutan mo na ito sa pagkakataong ito. Kung malas ka, ipapasakay kita sa kotse. Nang marinig ito ni Zhao Zhuo, agad siyang kumatok muli ng tatlong ulo at sinabi, nagpapasalamat. Ikaw ay napakabuting tao. Ikaw ang aking pangalawang ipinanganak na magulang. Pagkatapos magsalita, itinaas niya ang kanyang ulo, tumingin sa tsuper ng taxi at nakiusap. Maaari mo ba akong bigyan ng isa pang limampu at tratuhin ako para sa isang pagkain? Sa sobrang inis ng taxi driver ay sinipa niya ito at nagmura. Sure enough, ang mahirap na tao ay dapat may kinasusuklaman. Masasabi mo kung napakawalang hiya mo, ikaw ay talagang nakumbinsi ako. Pagkatapos magsalita, bumalik ang driver sa taxi, pinaandar ang sasakyan at umalis. Pinilit ni Zhao Zuo na bumangon mula sa lupa. Tinapak ang lupa sa kanyang katawan, at nag-isip sa kanyang sarili. Kahit na ang proseso ay medyo magulo, sa huli ay nailigtas nito ang apatnapu't lima. Umabot ito ng apatnapu't lima para sa taxi driver, na nagpaginhawa ng kaunti kay Zhao Zuo. Napaatras siya sa bahay ng kanyang kasintahan, iniisip sa kanyang puso, sa sandaling makita niya ang kanyang kasintahan. Dapat siyang sumunggab sa kanyang mga bisig at umiyak. Ang bahay ng kasintahan ay nasa isang barong-barong na bayan sa lungsod na ito, na siyang uri ng sariling gawang bahay, na medyo malabo. Gayunpaman, sa mga mata ni Zhao Zhuo, ito ay minahan ng ginto, dahil ang mga barong-barong ay nabubuhay na pinamamahalaan kung saan-saan ngayon, na sinasabi na ang bahay ay masira kapag ito ay giniba, at ang bahay ay mawawala kapag ito ay giniba. May dalawa o tatlong magkasunod na mga bahay. Kaya naman, sabik na rin siyang makasal ng mas maaga sa kanyang kasintahan, para makasama siya sa kanilang pamilya at maging manugang. Pagkatapos ng demolisyon sa hinaharap, maaari niyang ibahagi ang ilang mga benepisyo. Kabanata isang libo't anim na po. Pagdating niya sa pintuan ng bahay ng kanyang kasintahan, kumatok siya sa pinto, ngunit walang tao na lumabas para buksan ang pinto. Hindi niya alam na si Joanne, ang kanyang kasintahan ay nasa kanyang silid sa oras na ito, at isang customer nang nabumili ng peking sigarilyo ay masinsinang gumagawa ng parehong bagay. Nagpadala siya ng tawag sa kanyang kasintahan sa WeChat, at hindi tumugon ang kabilang partido. Akala niya ay natutulog ang kabilang partido, kaya may nakita siyang susi sa ilalim ng garapon ng atsara sa pintuan ng bahay ng kanyang kasintahan. Ito ang sikretong natuklasan niya nang nagkataon na ang magiging biyenan ay nag-iwan ng susi sa ilalim ng garapon ng atsara. Maaaring mas madaling kalimutan ng mga matatanda, kaya itinago ng biyenang babae ang susi kung sakaling may kagipitan.
Ngunit sa pagkakataong ito ay maginhawa para kay Zhao Zuo. Matapos kunin ni Zhao Zuo ang susi, binuksan niya ang pinto at pumasok sa loob ng bahay. Pagpasok sa bakuran, bagamat sarado ang pinto sa silid, hindi ito nakalock. Kaya binuksan ni Zhao Zuo ang pinto at pumasok. Dumaan sa sala, biglang siyang nakarinig ng isang kakaibang tunog mula sa kwarto sa loob, tulad ng mahinang halanghing ng kanyang kasintahan. Napapikit siya sa pintuan, at habang nakikinig siya, mas nararamdaman niyang may hindi tama, dahil ang boses mula sa loob ay tila isang lalaki bukod sa kanyang kasintahan, at nagkaroon din ng napakabaliw na pakiramdam ng ritmo. Sa pag-iisip ng kung ano, galit niyang sinipa ang pinto at nakita niya ang mga nakahubad na tao sa kama at magkayakap ng mahigpit. Ang nasa ibaba ay ang kanyang kasintahang si Joanne. Galit na galit si Zhao Zuo sa sandaling ito, at sumigaw siya ng naghisteryoso. Joanne, bakit pinagtaksilan mo ako? Ang dalawang tao sa kama ay sumigaw sa takot, at pagkatapos ay mabilis na tumalikod at nagtago sa ilalim ng kama. Binalot ni Joanne ang kanyang katawan ng napakahigpit at tumingin kay Zhao Zuo na kinakabahan. Ikaw, bakit ka nandito? Paano ka nakapasok? Galit na sinaway ni Zhao Zuo. Paano mo ako nakapasok ako? Kung hindi ako pumasok, hindi ko malalaman na naglakas loob kang ipagkanulo ako. Tulad ng sinabi niya, tumingin siya sa matabang lalaki sa tabi ni Joanne. Nagngangalit ang kanyang mga ngipin at nagmura. Ikaw, ang lakas ng loob na matulog kasama ang girlfriend ko. Pagkatapos magsalita, sumugod si Zhao Zuo patungo sa tao. Ngunit bago siya makarating doon, sinipa siya ng matabang lalaki sa pamamagitan ng kobrakama. Siya ay nabaligtad sa isang sipa, diretsyong pinalabas ng pinto at nagmura. Ikaw ang tanga, basura, anong uri ng mga pagpapala ang maaaring matamasa ni Joanne sa pagsunod sa iyo? Anong magandang buhay ang magagawa niya sa buhay? Narinig ko na hindi ka maaaring kumita ng maraming pera. Inaasahan mo pa bang magbebenta si Joanne ng peke na sigarilyo para suportahan ka sa hinaharap? Nagtatakang tanong ni Joanne, Mister Benj, paano mo nalaman na nagbebenta ako ng pekeng sigarilyo? Humarap ang matabang lalaki at sinabing, tanga, naninigarilyo na ako sa loob ng maraming taon. Natural na alam ko ang tunay na China at ang pekeng China. Lalong nagulat si Joanne at sinabing, Mister Benj, alam mo na ang mga sigarilyo ko ay fake. Bakit mo binibili? At bumili ka ng marami ng sabay-sabay. Hinawakan ng matabang lalaki ang kanyang baba at nakangiting sinabi, Naaawa ako sa iyo. Gusto kita na gumawa ng mas maraming pera. Hindi mahalaga sa akin na bumili ng ilang peking sigarilyo, basta magiging masaya ka. Ang mukha ni Joanne ay puno ng kahihiyan ng isang batang babae. Yumakap ito sa kanyang sarili at sinabi na nahihiya. Mister Benj, mabait ka talaga sa akin.